Nationwide.
Ang Caraga, Davao Oriental isinailalim sa State of Calamity.
Pangulo Marcos, sinaprobahan ng reactivation at reconstitution ng El Niño Task Force.
Ang liderato naman ng Kamara itataguyod ang investment-friendly Philippines matapos makamit ng gobyerno ang bilyong-bilyong dolyar na pledges mula sa Japan.
Bilang ng mga Pilipinong na-repatriate mula sa Israel, umabot na sa mahigit 400 ayon sa DMW.
Ang DOTR naman, pinalawig ho yung mga oras ng biyahe ng MRT3 at LRT 1 and 2.
At pagpapahintulot ni Pope Francis sa mga pari na magbigay ng basbas sa same-sex couples, abay nagdulot daw ho ng halo-halong reaksyon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, December 20, 2023. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, nagdeklara ho ang lokal na pamahalaan ng Caraga, Davao Oriental ng State of Calamity dahil po yan sa nagdaang Bagyong Kabayan. Ito ho'y matapos maperwisyo ang 17 mga barangay kabilang ng isang tulay na nasira na nagkokonekta ho sa ilang mga komunidad doon. Mahigit 2,000 mga individual pa rin sa Davao Oriental ang nasa evacuation centers hanggang ngayon matapos maapektuhan ng kalamidad. Umaabot naman sa 50 million pesos ang naging pinsala ho sa agrikultura at infrastruktura sa nasabing lugar.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ito naman hong reactivation ng El Niño Task Force, inaprubahan na ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, i-Brigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprobahan na kahapon ni Pangulong Bongbong Marcos sa naganap na 15th Cabinet Meeting ang reactivation at reconstitution ng El Niño Task Force o ENTF. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni National Defense Secretary Gilbert Teodoro, inaasahang magpapalabas ng executive order ang Pangulo para mapaghandaan ng maaga at agad masolusyonan ang maaaring epekto ng El Niño phenomenon. Nakafocus naman sa 5 key sectors ang ENTF, kabilang dito ang water, agriculture, energy, health at public safety. Ang Department of National Defense ang magiging chairperson ng task force, habang vice chairperson naman ang Department of Science and Technology at ang DENR. Samantala, batay sa pinakahuling monitoring at observation ng PAGASA, magpi-peak ang El Niño sa buwan ng Abril sa susunod na taon, mas maaga na sa naunang iniulat ng PAGASA na buwan ng Mayo, kung saan 63 provinces ang makakaranas ng drought at 12 provinces naman ang makararanas ng dry spell. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Kinumpirma na nga ho ng DOST na maaring maranasan yung peak ng El Niño sa buwan ng Abril ng susunod na taon sa 63 mga probinsya. Ayon po kay DOST Secretary Renato Solidum Jr., darating nga ho yung tagtuyot isang buwan ng mas maaga pero nabawasan naman ng dalawang mga probinsya. Hindi raw ho tatama itong tagtuyot sa susunod na taon sa Caraga at ilang bahagi naman ng Davao Region. Binabantayan naman ho ng DENR ang supply ng tubig sa mga sentro ng kalunsuran at sa sektor ng agrikultura. Nagbabala ho kasi ang ahensya sa mga posibleng issue supply ng tubig sakaling mabigo ang publiko na makatipid ng tubig sa panahon ng El Niño.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, ang liderato ho ng Kamara itataguyod raw ang investment-friendly Philippines matapos makamit ng gobyerno ang bilyong dolyar na pledges mula ho sa Japan. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiwala si House Speaker Martin Romualdez na mas maraming mahihirap ang makikinabang sa naghihintay na trabaho matapos na masungkit ni Pangulong Bongbong Marcos ang nasa 771 billion pesos na halaga ng investment pledges mula sa Japan. Ayon kay Romualdez, ang investment commitment na nakuha sa Japan ay patunay ng kumpiyansa ng international community sa Pilipinas. Tiyak anyang mas tatatag ang estado ng middle class Filipinos dahil sa 40,000 trabahong malilikha ng 14 billion US dollars mula sa letters of intent noong Pebrero at siyam na kasunduang nilagdaan nitong Lunes.
Nangako rin si Romualdez na susuportahan ng Kamara ang mga hakbang ng Administrasyong Marcos na magtataguyod sa pagiging investment-friendly na bansa sa mga mamumuhunan. Malaki umano ang maitutulong ng inputs at suhestyon na kanilang narinig mula sa Japan trip, lalo na sa paghain ng mga panukalang batas na tututok sa pagsasakatuparan ng investment pledges. Dagdag pa ng House Leader, napatunayan na ni Marcos na kampiyon umano ito sa pagsusulong ng paglago ng ekonomiya at paglikha ng trabaho. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, meron hong kabuang 37 na mga overseas Filipino workers mula sa Israel ang dumating na sa Pilipinas. Dahil ho dito, umabot na sa 413 ang kabuang bilang ng mga repatriates simula ho nang magsimula ang digmaan sa Gaza Strip. Ayon ho sa Department of Migrant Workers, ito na ang ika-13 batch ng mga repatriates na binubuo ng 31 caregivers at 6 na mga hotel workers. Alinsunod ho sa Voluntary Repatriation Program ng gobyerno ng Pilipinas, makakatanggap po ang bawat OFW na yan ng 125,000 pesos na cash aid. Mula ho yan sa DMW, OWWA, pati na rin ho sa DOLE. Kasama ho ang Training and Capacity Enhancement Voucher, pati na rin ang Noche Buena Grocery Items mula naman sa PCSO.
Brigada Balita Nationwide.
Na-rescue naman ng Bureau of Immigration ang 27 mga Vietnamese workers na di umano'y balak sanang ibenta ng mga trafficker sa isang kumpanya na nakabase ho sa Cebu. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, kasama ho ng mga biktima ang kanilang Chinese handler, dalawang Filipino drivers at isang Filipino translator. Dahil ho dyan, kanselado ng BI ang working visa ng mga biktima at pinauwi ho yung karamihan sa kanila habang 7 pa ho sa kanila ay naghihintay pa ho sa kanilang pagpapauwi. Sa huli, sinabi ho ng commissioner na hindi raw ho niya kukonsintihin ang paggamit ng mga dayuhan sa ating bansa bilang sentro ng kanilang mga iligal na gawain.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala naman, rekomendasyon ho ng mga regional directors ng PNP, hinihintay pa kung ipatutupad ang muzzle taping sa mga baril ng mga pulis. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinihintay pa ng Philippine National Police ang rekomendasyon ng mga regional directors nito kung ipatutupad ang muzzle taping sa mga baril ng pulis kasabay ng pagdiriwang sa pagpapalit ng taon. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, bukod sa baril, Maaari naman anyang gamitin ng mga pulis ang non-lethal approach sa pagresponde sa mga di inaasahang insidente ngayong pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Ito ang paggamit nila ng pito at retractable baton stick. Maalalang noong nakaraang taon, ipinag-utos ni dating PNP Chief General Rodolfo Azurin ang hindi pagseselyo sa mga baril ng mga pulis o muzzle taping na taliwasan na kagawian sa mga nagdaang taon. Muli namang ipinapaalala ni Colonel Fajardo na bawal sa mga pulis ang magpaputok ng baril sa mga selebrasyon at nagbabala na mahaharap sila sa kaukulang parusa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pinalawig po ng Department of Transportation ang oras ng biyahe ng MRT3, LRT2 at LRT1. Sa gitna ho yan ng inaasahang pagdagsa ng mga pasahero ngayong Kapaskuhan. Ayon ho sa inilabas na kautusan ni Transportation Secretary Jaime Bautista, mas magiging mahaba na ang oras ng operasyon ng tatlong rail line simula ngayong araw hanggang sa Sabado. Mula ho sa mga orihinal na schedule, madadagdagan ng isang oras ang mga last trips ng bawat tren sa northbound at southbound trips. Saad naman ang kalihim, mga kabrigada, ipinaramdam ng ahensya sa mga commuter ang Christmas spirit sa pamamagitan ho ng pagbibigay ng kasiyahan, dulot ho ng komportable, ligtas at maaasahang transportasyon sa mga tren.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman ho, pagpayag ni Pope Francis sa mga pari na magbigay ng blessing o yung basbas sa mga same-sex couples, nagdulot ng halo-halong reaksyon. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Malugod na tinanggap ng grupong Pantay ang desisyon ni Pope Francis na pagpapahintulot sa mga relasyong nasa irregular na sitwasyon, kabilang na ang mga hindi kasal, divorce at same-sex couples. Ayon sa chairperson nitong si Thais Estrada, masaya silang kinikilala ng Santo Papa na isang biyaya ang pagmamahal, kaya't magbubukas ito sa simbahang Katoliko ng pagkakapantay-pantay at inclusivity. Para naman kay Senador JV Ejercito, inilarawan niya bilang bold move ang ginawang hakbang ng Vatican. Aniya, nirerespeto niya ang desisyon ng mga magkakasintahan na maging isa, ngunit issue pa rin para sa kanya ang pagbibigay ng full marriage dahil naniniwala siyang kailangan itong pag-aralan ng mabuti. Samantala, nilinaw naman ni Father Douglas Badong ng Nuestra Señora de la Soledad de Manila Parish na ang pagbibigay ng blessing sa same-sex couples ay hindi nagpapahiwatig ng katumbas sa kasal. Hindi naman kasi ipinagkait sa isang individual ang pagbibigay ng blessing kapag hinihingi ito sa isang pari. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, isa hong HR staff ng LTO ang sinaksak patay. Love triangle naman ang tinitignang motibo. Brigada Chris Quejada, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Love triangle ang tiningnang motibo sa pagsaksak patay ng HR staff ng Land Transportation Office o LTO 11 pasado alas 12:30 kahapon ng madaling araw. Kinilala ng San Pedro Police Station ang biktima na si Gordon Hildo Gabrines, 34 anyos at residente ng Rizal Extension, Barangay 38-D nitong lungsod ng Davao, at ang suspect ay si Ravin Mulat Sedeño, isang BPO encoder. Bago nangyari ang naturang krimen, nadiskubre ng kinakasama ng biktima na may iba itong kinagigiliwang babae na kasama pa nito sa kanyang trabaho. Ito ay base naman sa kanyang nabasa mula sa cellphone ng biktima. Sa kagustuhang maiayos ang naturang gusot ay nakipagkita ang asawa kasama ang biktima sa sinasabing ka-love affair nitong babae, kasama rin ang asawa nito na siyang sospek. Habang nag-uusap silang apat, bigla na lamang sinaksak ng sospek ang biktima na siyang dahilan ng agarang pagkamatay ni Gabrines. Na-recover sa crime scene ang tinatayang 12 inches na haba ng kitchen knife na ginamit ng sospek sa pagpatay sa biktima. Kasalukuyan, nasa kustodiya na ng San Pedro PNP ang sospek matapos itong sumuko at inihanda na ang kasong murder laban dito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Chris Mercedes Quijada ng 91.5 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, binigyan din ho ni Senador Bong Go sa Senado ang mga natutunan nating aral mula ho sa COVID-19 pandemic. Lalo na't unti-unting dumarami ang kaso ng influenza, flu at iba pang respiratory diseases. Anya, marami na hong isinusulong na programa ang gobyerno para ho mas mapalakas ang healthcare system ng bansa. Bilang chairperson ho ng Senate Committee on Health and Demography, hinihikayat niya ang publiko na dapat mas handa tayo sa anumang health emergency na maaaring dumating sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, ang paalalang yan ay hatid nga ho sa inyo ng Standout ES4 Multivitamin Capsule na magbibigay proteksyon sa ating mga anak dahil hatid po niyan ang sapat na bitamina sa kanilang pangangatawan. Simulang tuparin na ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita. Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, huli pong namataan ang low pressure area sa layong 185 kilometers timog ng Puerto Princesa City sa Palawan. Inaasahan pa rin na magpapaulan pa rin ito sa malaking bahagi ho ng bansa, partikular na sa kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao, sa buong Southern Luzon at ilang bahagi ho ng silangang Central Luzon. Magdudulot rin ng pag-ulan sa mga nabanggit na lugar dahil huyan sa pinagsamang epekto ng shear line at ng LPA. Sa nalalabing bahagi naman ng bansa, mga kabrigada, lalong-lalo na sa Metro Manila, asahan ang maaliwalas na panahon ngayong araw.
Brigada Balita. Brigada Balita.
At para naman sa ating foreign exchange rate update ngayong umaga, ang palitan ng US dollar kontra sa piso 55.87, sa euro 61.35, British pound 71.11, Singaporean dollar 42.05, Swiss franc 64.89, at sa Japanese yen sa 38 centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Stand Out ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay. At mga kabrigada, sa ating Brigada Christmas Countdown today. Uy, partner!
Hoy!
At mga kabrigada, abay, mga paps, 5 days na lamang ho ha, bago ho yung araw ng Kapaskuhan.
Brigada Balita.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula po rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.
Takot ako na magkasakit.
Siguradong mapupunta lang sa gamot ang pinaghirapan natin.
Huwag hayaang dumapo sa pamilya ang kinakatakutang sakit. Mamuhay ng simple. Dapat healthy ang iyong lifestyle. Iwasan ang mga bisyo kasama ang regular medication. Uminom ng Power Cells Herbal Capsule. Ang Power Cells Herbal